Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. For today's video, ayan, magpa-pricing po ako dito sa aking mga tindang delata dito sa aking tindahan. So ayan, makikita natin guys dito. Ayan, ito yung aking mga tindang mga delata dito sa aking tindahan. So, isi-share ko po sa inyo kung magkano ang aking bintahan, then magkano ang aking patong dito sa aking mga tindang delata dito sa aking tindahan. So, ayan guys, keep on watching. So, ayan guys, ito yung aking mga tindang delata dito sa aking tindahan. So, ganito kadami ang aking mga tinda dito. Ayan, sa aking tindahan. So, dito tayo magsimula. Ayan. So, ayan guys, meron tayo ditong Australian corned beef. So, ito guys, itong corned beef nilagay ko dito. Ayan, nag-iisa lang ito dito katabi nitong sardinas dahil wala na akong mapaglagyan. So, puno na kasi dito sa aking mga lagayan. So, ayan. Ang bintahan ko nito ay 42 pesos. Then, itong Swan naman na red ay 26 pesos. Then, ito guys, itong aking Swan na green. So, madami-dami itong aking Swan na green kasi ito yung pinakamabenta sa lahat. So, hindi ako nagpapawala ng Swan dahil ito yung hinahanap lagi ng aking mga customer dito. So, ang bintahan ko nito ay 25 pesos. Then, meron ditong Youngstown. Ayan. Ang bintahan ko nitong kulay red ay 27 pesos. So, ito naman guys, ay binili lang ito ng aking partner. So, kami ang kakain nito. So, pag may bumili nito guys, ibebenta ko ito ng 36 pesos. So, ayan. Dito naman, meron ditong gold cup. Ang bintahan ko nito ay 26 pesos din. Ito, nabili ko ito dahil naubusan ng Youngstown. So, ito yung aking pinalit sa Youngstown. Kaya, hindi na nabenta itong gold cup. So, buti at isa lang ang natira na gold cup sardines. So, kami na lang siguro ang kakain nito kapag kami ay mag-uulam ng sardinas. So, ayan. So, bihira lang kaming mag-open guys ng sardinas. Ayan. So, ang bintahan ko din ng Youngstown ay 26 pesos. Then, meron ako ditong makiril. Ayan, meron ding mga bumibili dito guys na makiril. So, ang bintahan ko guys nitong Youngstown na makiril ay 35 pesos. Then, itong Mega na makiril ay 34 pesos. Then, meron tayong 555 sardines. Then, ang bintahan ko nito guys, itong 555 sardines na natural oil Ito ay 32 pesos. Then, meron ditong mega na maanghang. So, ito guys ay 33 pesos. Ito guys ay old stock na. Kaya 33 pesos lang ang aking bentahan ngayon. So, hindi na ako bumibili ng maanghang itong mackerel dahil hindi siya mabenta. Ayan. So, meron ditong Temple Green Peas. Ang bentahan ko nito ay 18 pesos. Then, meron tayong Hans. Dalawa lang ang aking stock nito. Dahil bihira lang naman ang maghanap nito guys. So, 27 pesos ang aking bentahan ng Hans. So, meron ako ditong cowbell. Ayan. Apat ito guys. So, ang bentahan ko nito ay 50 pesos na ngayon. Ayan, kasi ang puhunan na nito ay 35 point something. Kaya, ayan, ang bentahan ko is 50 pesos. Meron akong tubo nito na 4 point something guys. So, ayan. So, dito, cowbell na maliliit. Ang bentahan ko nito ay 38 pesos. Then, Angel Evaporada. Ayan, ang bentahan ko ay 36 pesos. Then, cowbell naman ay 36 pesos din. Pareho lang sila nito guys. Ayan. So, ito namang aking Century Tuna. Ayan, 41 pesos na itong aking hot and spicy at itong flex and oil. So, pareho lang sila ng presyo guys. Then, meron tayo ditong mga Fresca tuna. So, ang bentahan ko nito guys, iba-iba ang presyuhan ko sa aking Fresca tuna kasi magkaiba sila ng presyo sa aking pagbili nito. So, itong mechado, kaldereta at afritada, ayan, pareho lang sila ng presyo guys. Kaya ang bentahan ko ay 31 pesos. Then, ito namang flex and oil at hot and spicy, ang bentahan ko ay 35 pesos. Then, ito namang adobo ay 32 pesos. Ayan, adobo at saka lechon paksiw. Pareho sila guys, dalawa. Dito naman guys, ayan, dito nailagay itong Star Margarine. So, isasama na lang natin. So, ang bentahan ko nito ay 40 pesos. So, itong mga maliliit na nasa jar. Then dito, meron tayong Fresca na maliliit. Ang bentahan ko ay 25 pesos. Then, Argentina corned beef na maliit, 30 pesos. At itong Holiday na beef loaf na maliliit is 25 pesos. Then, itong Argentina beef loaf is 21 pesos. Ayan. So, meron ding Century Tuna na maliit. 30 pesos din ito guys. Then, Bingo. Ito yung pinakamura. Ayan, 20 pesos ang aking bentahan. So, ayan. Ito yung mga delata dito sa taas. Ito, ang nakalagay dito guys ay mga sardinas. Merong corned beef na Australian. Then, itong mga mackerel, Hans, at saka itong maliliit dito nakalagay din. Ibap at saka condense. Then, mga tuna. So, dito naman tayo sa baba. Dito nakalagay ang mga beef loaf at saka corned beef. So, ganito guys ang itsura ng aking paglagay ng mga delata dahil madali ko lang kunin. Ayan. Ayaw ko nung sa harap ay punong-puno. Punong-puno sa harap din, mahirapan na tayong mag-arrange or mag-check guys ng mga kung ilan na ang natira. So, ilan ba yung mga natira sa likod. Kaya, ginanito ko ang aking arrangement. Gaya nito. Ayan. So, nasa likod yung patong-patong, then sa harap yung kaunti lang para pag kumuha tayo dito, makikita natin guys kung ilan na ang mga natira. Ayan. So, dito tayo guys. Ito ang Argentina beef loaf namin ay 26 pesos. Then, dito sa aming Holiday na beef loaf is 25 pesos. Ito yung pinakamura na benta ko na beef loaf dito sa aking tindahan. Then, meron ditong Fiesta. Itong malalaking Fiesta beef loaf. Hindi ito masyadong mabenta guys dito sa aking tindahan. So, ilang months na ito. Ayan. So, tingnan natin ang expiration. So, July 2025 pa naman. So, malayo pa guys. Matagal namang masira, matagal ang expiration ng ating mga delata. Ayan. Nag-stock ako guys dahil meron akong suki nito noon. Kaso hindi na siya bumibili ngayon kasi meron na silang tindahan. Ayan, nagtitinda din sila guys. Ayan. Pero alam ko na wala pa silang permit. Ayan, sa kanilang pagtitinda. So, dapat ngayong January, ayan, kumuha na sila para, ayan, hindi natin ano sila. Then, dito naman, itong Fiesta na beef loaf. Ito, ang bentahan ko is 28 pesos. Dalawa kasi guys ang binibilhan ko ng aking Fiesta. Ayan, makakabili ako sa Alturas Mall. May times din na doon sa Shoppers Mart. So, mas lamang kasi ng isang piso ang nasa Alturas. Kaya, ang bentahan ko guys ay 28 pesos. Dahil pag doon ako bumili sa Alturas Mall, lamang sila ng isang piso. So, 28 pesos guys, plus 4 kasi ako dito sa aking mga delata. So, pag bumili ako sa Shoppers Mart, so pwedeng 27 pesos. Pero ayan, doon ako guys nag-base sa Alturas. Ayan. Then, dito naman tayo sa Holiday Corned Beef. Ang bentahan ko ay 42 pesos. Ayan, ito yung medyo mahal sa aking tinda na corned beef. Then, ito yung pinakamura guys, itong Bingo. Ito yung pinakamabenta na corned beef dito sa aking tindahan. Kasi mura lang. So, ito ang bentahan ko is 26 pesos. Ayan, hindi ako bumibili sa ibang tindahan, sa Shoppers Mart lang. Dahil ang bentahan ko ay 26 pesos. Pero pag sa ibang tindahan ako bumibili, 28 pesos na ang aking bentahan nitong Bingo. Kasi mas lamang sila ng 2 pesos doon sa ibang tindahan. Then dito naman sa Argentina corned beef, ayan, ang bentahan ko is 42 pesos na guys. Ayan, ginawa ko na siyang 42 pesos ngayon. Ayan, pareho na sila ng corned beef. So, pwede pa naman siyang 41 pesos. Pero ayan, sabi ng partner ko na gawin ko na lang na 42, pareho ng Holiday corned beef. Then, meron ako ditong Argentina na 175 grams. Ang bentahan ko naman ay 45 pesos. So, ayan guys, ito lahat ang mga tinda kong mga delata dito sa aking tindahan. So, ayan. Ito lang yung mga nakikita ninyo dito sa aking stock na mga delata. Ito yung mabenta. Ayan. Pag nag-stock ako ng ibang brand, ayan, hindi na yun hinahanap ng aking mga suki dito sa aking tindahan. At ayan guys, ang patong ko sa aking mga delata ay nasa 3 pesos to 4 pesos lang ang aking patong. Ayan. Sa lahat ng aking mga tindang delata dito. Meron akong napatong na 5 pesos. Parang ito guys, itong Holiday corned beef. Parang 5 pesos na ang napatong ko dito dahil 37 pa ito guys. Kasi noong time na nagmahal ang delata, ito nagmahal din. So ngayon, binalik na sa dati. Then ang aking presyuhan ay hindi ko na binabaan. So 42 pesos na siya ngayon. Ayan, hindi na ako nagbaba pa ng price. So nasa 5 pesos ang patong ko dito sa Holiday corned beef. Ayan, din ito guys, 5 pesos din ang patong ko nito. Ayan. So itong Argentina, nasa 4 pesos, mahigit lang. Ayan. So ayan guys, nag-share lang ako sa inyo kung magkano ba ang bentahan ko ng aking mga tindang delata dito sa aking tindahan. Ayan. So sana ay nagustuhan ninyo guys itong aking video for today. So ayan, thanks for watching. God bless!